It and, and, galing sa Philippines, ay! Galing yeah, sa ano, o, oh, galing. Oh, ay! That's ano that's yan? That's right, that's right. Galing sa ano yan? Right. Japan! Galing Japan yan! Galing, galing, galing Japan! Galing Japan yan! Marami sa Japan yan! Sa, Japan yan. Sa, sa, sa Pilipinas yan! Okay. Oh, ano it's small, yan? Small. It's hmm. red with spider. Ay, nangangagat yes! oh, yan. Yes. Ay, nangangagat. Oo, oh, oh, tama. Oh. It's a, it's an like oh. insect. It flies. Nako, paru paro Nako Nako. dami na kukuha kuha. Kalabahan niyo yan. Ano, Kalabahan niyo. Ano yan? Oh, ah, lan. <laughs> Oh. <laughs> uh, lang kayo. Pah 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 ka, pah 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 Tulungan na ko pah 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 Ano yan? Oh. <laughs> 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 <Bamulakuin>. Ano <laughs> yan? pah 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 yes oh. <laughs> Uh, ay, ayan. oh, ayan. Kanina yung, lang, yung, yan yung... pusa. Nasa ano Pales! siya? No. Yeah. Nasa ano siya yung ay, Madagascar, Madagascar ay, na. na bubi. Ay, yung nagkumaganon. <laughs> oh. Ano yun? Oh, taltan mo na yan, taltan mo na yan. <laughs> ay, oh, nakalong na ganon, no? oh. Yung may ano, <laughs> oh, yan, tama, oh. Oh, oh ano ay, yan? Marami itlog. Marami, itlog na, itlog na, na, ba, ba, na, na, ba, na ano? Parang ako, oh. para ito. Oh, no, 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 no. Wala. Oh, ay, hindi niya alam yan. Galing sa ano yan? No, no. no, no. Tita, galing sa... Wala, ala. Parisis. Ay, galing. Ang galing. galing naman nun. Oh, wala. Ano? Yung morokan mo, yung morokan. Oh, yeah. Yung morokan mo, yung... <laughs> yung merong ano, dates. Bacon and dates. Anong tawag doon? <laughs> Oy, kulang. <laughs> oh, wala. Wala. Ano yan? Day? Yes. Oh. oh my God. Nasa Bible yan. Nasa Bible. People it's, a spirit. it's, it's a No. Spirit. It's a oh. physical idol. Oo. Oh, oh. Yung oh. ano? Along... Ark, Ark of Covenant. Tama. Oh. Tama. Oh. God and then. I. Oh, si. Si, si ano yan? Yes. <laughs> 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 no. Big, huh? boat. Big, boat. Big boat. Big boat. Oh, yeah. tama. Oh. <laughs> Oh. Um, word. Uh, ano <laughs> ano Spanish. A Latin. Oh, tama. Wala na kami. Ano yan, TD? TD. TD. <laughs> <laughs> no, TD. <laughs> bangko yung bangko. TD. <laughs> bangko, bangko. Ganun. Hindi. No. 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 Sa It ano yan? Sa Minnesota yan. Sa Minnesota. Sa Minnesota. Sa Minnesota yan. No, tama. Yung kay Makaula Colkin yan. May Makaula Colkin yan. Nasa home along yan. Ay, ay, parang perya. Tama. Arizona. <laughs> <It's everywhere laughs> Tala tama. Ano <laughs> yan? Disneyland. Ah. Disneyland. Oh Marami sa Japan yan eh. Oh. It's what Washington. Oh. No. No. <laughs> no, tama. Tama. No. <laughs> <laughs> no, oh, <laughs> <laughs> itu Johnny itu apa tu itu mana ya.